Mugtulugtol na. Mugtulugtol na.
Big Palagas.
Tanaw na, lumiliwanag na.
Ibam, ibam. Dali na naman si Palagas.
Ay, malaki-laki din ah. Makakabili na nga ng brief si Vic.
Yan, bigyan din ako bili ng bread.
Mm.
Siyempre naman.
Ay, salamat po sa biyaya.
Pamalo ko pamalo, pamalo, lapit, lapit. Ay, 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 ay.
Yo, magandang hapon mga idol. Uh, oras po natin ay ano, uh, six oh six ng hapon. Ikaapat na araw natin.
Talon, tatalon. Ha? Eh, di tatalon mo, diyan lamarang.
Ikaapat na araw natin dito sa ano, sa Pacific. Sa ating payaw na tinalian, sa ikalawang payaw. At may panibagong biyaya. Yan, kay ano, kay Vic na naman. Habang nagpapagpag eh tinainan po yung kanyang ano, nylon na hawak-hawak. Yan, binibira na ni Tio. Yan, lumutang na. Vic, hila. Oh, handa ako, handa. Kuha muna tayo mga kaaga ng, ano, ng ganso, saka pampalo.
Kanino kasabay ito sa'yo, Joy?
Ikaw na gumanso.
Hawa ko, hawa ko na diyan.
Kuha pa tayo isang ganso.
Sana. Hindi na picture na, hindi kaya.
Ito na mga kaaga. Wow. Malupit to, malupit.
Muwal pa sa India, ito na.
Ito. <clears throat> Yan, patuloy pong binibira ni, ano, ni Vic, yung may pasibad. Ang kanyang huli.
Direct na.
Tumirik na.
O, ilisi, ilisi. Tawan mo na para ma siya na mag-ano, para kita ilisi.
Yun, akit tayo sa taas. Akit ulit tayo. Up, ang ganso.
Kira yung para matanggal yung buwan.
Lagdong na to, malapit na. Mga kaga. Op, lumutang ka na. Sumama ka na ng tuloy-tuloy.
Bago nagbukan ko eh. Tatakbo pa yan. Tapos nakakatakbo pa ako.
Para napakaganda.
Parang lumiit na rin sa mga ng
Eh, nakaibatak ng nylon.
Yo, nakuha ng kasalabid.
Sandaan. Buhay mo yan eh. Pansin yan. Ito ang problema.
Yan na, yan na.
Pansin ng mga luay mo ang pinakamababa eh.
May sandaan dyan sa loob.
Pansin yan. Balik yung sandaan.
Ay. Medyo na ano, nahingi ng takbo mga isda. Pero malapit ito mga aga dahil sibol na. Ilang di pa lang lang ito, matatanaw na natin yung isda. Alas sais ng hapon, kumain. Kagabi hindi tayo nabiyayaan, pero ngayon eh, ito. Isang pasibad. Ah, dalawa nga pala bali yung huli nung ano, nung nagsisiris dyan sa ano, harapan natin. Yung series na Rick-Rick. Yan, shoutout sa kanya.
Ako na marangay. Mababaw na.
Sabi na siya mababaw ang isda at babaw nga.
Nagkukulang na. Magtulo sa kanina sa layo.
Yun nga yung sabi sa Titi, yung nakita niya yung ano. Nakita niya yung <clears throat>
Buntas.
umugtulugtol na.
Pag-isa mo ang tawas yan.
Tawas tayo, tawas. Ay mga aga, yun ulit. Ito na ulit yung tingga. Yung kanyang bato-bato. Lumutang na uli yung isda. At sana ituloy-tuloy ng paglutang nito. Ayan. Nakarating na ulit sa sibol. Oh, tumatakbo pa. Ay, shoutout nga pala sa ano, sa mga kasama natin. Kay Kuya, at saka doon sa kay Kuya Joy sa harapan. Isa. Mapapanood nila to.
Tawas, tawas, kagar, bigyan mo.
Ay, tawas, tawas. Teka, teka, teka. Ay, mga aga, ginagamitan po ng tawas para medyo kumapit yung nylon sa kamay. Hindi siya ganun kadulas. Malapit na to. Matatanaw na natin.
Ng ganso.
Ito kuya, dito. Dalawang ganso dito. Andito sa akin. Ayan, oh. Ito, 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 ito. Ay, shoutout kay Kuya. Mapanood nyo to sa Facebook, saka sa ating YouTube channel. Oh yeah. Ayan, Vic. Ayan, nakahuli. Hmm, hi muna kayo sa ating vlog. Ay, ayan na. Tanaw na, baby.
Kitang kita na.
Natatanaw na.
Bam, kiti bam. Big Agas.
Tanaw na, lumiliwanag na.
Kiti bam, kiti bam. Dali na naman si
Ay, malaki-laki din ah. Makakabili na nga ng brief si Vic.
Yan, bigyan din ako bili ng pre.
Mm.
Siyempre naman.
Ay, salamat po sa biyaya.
Pamalo ko pamalo, pamalo. Lapit, lapit ka ako pamalo.
Ayan, pamalo. Hmm. Yun, ayun na, ayun na, ayun na. Lumutang na. Oh. Uy! Ay, thank you. Ah, dali na. Ah, dali. Medyo maliit-liit siya pero quality na mga kaga. Hmm. O Vic, ito pa isang gas oh. Ayan na, yaho na po. Ayan, thank you Lord. Vic, yung ano, yung yung undok mo maano, madadali. Yee! Salamat. Panibagong biyaya po.
Juniorin.
Junioran. Juniorin. Yan, medyo maliit-liit siya mga aga pero ayos na rin po. Ay kadagdagan po sa ating ano yan, iuwing mga isda. Ayun lang mga aga, mag-asikaso na rin tayo ng ano. Maraming salamat po. Hanggang dyan muna. Yeah.